Jeepney Phase Out! Ibasura! Jeepney Phase Out! Ibasura! Jeepney Phase Out!
Kailangan Laban karating kay Bongbong Marcos. Ang salita niya sa amin noon bago tumakbo ng pagka-presidente, walang maiwan kahit maliit. Pero anong ginawa niya sa amin ngayon?
Pumunta kami dito para ipaglaban yung aming hinanaing para hindi matuloy ang phase out para naman sa pamilya namin.
Tinututulan po namin yung pagkukonsolidate niyan sa ng gobyerno dahil po ang inaalok nila na mga unit napakasobrang mahal.
Hindi po sapat ang sahod ng co-op na yan dahil ang ginagawa ng co-op, sila lang ang kumikita, kami hindi.
Kasi po yung nasa gobyerno, mas gusto nila yung mga gawa ng dayuhan kasi po doon sila kumikita. Yung amin naman, panatilihin ang mga sariling gawa ng Pilipino para maraming lumikha ng manggagawa sa ating bayan.
Sumama ko para maibahagi ko rin po yung maibahagi ko yung pag ano sa dapat na hindi na tuloy yung phase out sa mga jeep. Kasi yan lang po yung hanap buhay na kinabubuhay po namin dito sa Manila.
Talagang ano, talagang masakit sa ano ng mga anak ko kasi isa silang mga uring tsuper. So talagang mararanasan nila yung habang lumalaon yung ating paghahanap buhay, magiging biktima rin sa nangyayari sa ngayon.
Para po ito sa aking mga pamilya at lalong-lalo na po sa ibang mga kasama at mga katulad din po sa amin, mga senior citizen na po. Dapat po patuloy pa rin kami maghanap buhay.
Kaya sana makarating sa mga pangulo natin, <clears throat> sana alisin niya na yan, basurahin niya na yung consolidate na yan kasi walang mangyayari.
Sa mga kasama kong driver na naghahanap buhay sa traditional jeep, sama po kayo para mapagtagumpayan natin ang ating pinaglalaban.
Ay hindi po kayo papayag na mawala ang aming jeep sa kalsada. Tutuloy-tuloy po ang laban namin. Kahit dumating ang deadline, tuloy po ang biyahe namin, hindi kami susuko. Lalaban po kami at lalaban. Kahit saan kayo makarating.
Ibasura! Jeepney Phase Out! Ibasura! Ang mga kababayan, mayroon lang tayo dagdag ano. Ito